Ang tanong ni Mando Jr. ay, paano nilalabasan ng isang babae kapag ang isang babae ay nasa itaas? So yan ang ating pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Again po, inuulit ko, pasensya na po sa mga tilaok ng manok. Ako po ay nasa Bicol, nasa probinsya namin at maraming nagkalat na manok. So, pagpasensya nyo na kapag maingay. So, paano nga ba nilalabasan ng isang babae kapag nasa itaas? Kapag ang isang babae ay lalabasan na at siya yung nagmamaneho, ganun pa rin yung nararamdaman. Mas kaunti nga lang yung sobrang sarap. Alam niyo ba na mas masarap labasan ang isang babae kapag kayo ang nagmamaneho, kapag tinatrabaho niyo kami, kapag kayo yung bumabayo ng sagad at baon na baon at mabilis doon sa amin, sagad pa kayod, kayod ng husto, mabilis at bayong-bayo. So, mas masarap yung pakiramdam labasan kapag kayo yung nagmamaneho sa amin. Pero, lalabasan pa rin naman kami kapag kami ang nagmamaneho. Yun nga lang, kulang. Pero masarap at makiliti pa rin. May kulang lang, may parang hindi sobrang masarap, pero masarap pa rin naman labasan. Yun nga lang, ang pagkakaiba niya ay parang hindi kumpleto yung sarap kapag hindi kayo yung nagmamaneho na lalabasan kami. Kapag ka sarili namin ang nagmaneho, yung pakiramdam na makiliti, masarap, yung makikita mo yan na kapag ka umalis yung isang babae, yung timo ay punong-puno ng kanyang gata. So, yun na yun. Nilabasan siya. Pero hindi ganon kasarap na akala mo yung manghihina ka kapag ka halimbawa kayo yung nagmamaneho. Yun yung kaibahan. Kaya para sa akin, bilang ako isang babae, mas gusto ko na kapag ka ako'y lalabasan, kayo yung magmamaneho. Kasi hindi mo maipaliwanag yung sarap kapag kayo yung nagmamaneho. So sana nasagot ng tama ang iyong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.